Guys, basta lang ito ng alimango, o duhan siya. Ito yung harvest guys. Na-harvest natin sa isang puno. And for another puno. Kasi ating is, ano to siya. Lagyan natin ng ano ba? Ito ba ulit? Gusto ko tanggalin siya. Para mamatay yung aphids. May aphids naman gud siya. Survive siya. Kunin lang muna natin yung pwede makain. Okay. Dami. Yan yung mahaba na. Kukunin tayo. Ubusin natin. Pinakamahabang siya. Ito rin naman tayo ito guys. As you can see guys, yan po ang ating harvest today. Sa dalawang puno guys, dalawang puno lang yan ha. Dalawang puno. Perfect.
Tapos ang ating bakod. Nayos ng bakod at saka yung bakod, kahoy lang, strap, ang mga is ano lang, mga strap lang ng mga kahoy dyan galing sa bansuhan. Binili natin sa mga bata. And then yan, yung bed natin, oh, pichay at saka yung sitaw. Yan, ilagay natin yung mga mga i-compose natin ng mga ano dyan. Mga what we call this one? Yung mga <clears throat> pataba or mga nalalanta na mga like dahon, ganyan. Yan natin ilalagay para taniman natin next na naman. Pag mamatay na yung ano, yung sitaw, palitan naman natin ng ibang klaseng ano, mga gulay. Yung sa ano na yan guys, dyan sa may, dyan oh. Dyan sa ating ano, bakod, meron din yung mga sitaw dyan tinanim. Sitaw, ang tinanim natin dyan kasi tata, mataba talaga yan dyan. Kasi more on mga damo nalalata. At yan guys, mga carton lang naman yun dyan oh. Dito na side, carton lang yung nilagay ko dun sa malaking sitawan. Karton lang yan, ginagawa kong pataba sa mga ilalim niya. Yan. Guys, yan lang update sa ating ano, sa ating garden. At yan guys, update po natin sa ating talong. Yan ang ating talong na nilagay natin sa may sako. May bunga na yan siya pero hindi muna makaharvest today kasi nag ano ako ng mga insekto. Nagpatay ako ng mga insekto. Yan ang ating update sa ating mini garden. Naka-harvest tayo ng ang dami ng gulay na harvest natin today. Bago natin na, tapos natin mag-harvest, nag, nag ano tayo ng pangpatay ng insekto.